Magandang umaga, Pilipinas! Well, ito po inyong kabayan, Datol Order. At uh, kasalukuyan pong uh, katatapos ko ng maglakad ang ating regular na ginagawa uh, kahit nung tayo nasa Toronto. Ako po ay nasa bayan ng Jaen namin muli. Umuwi kami galing sa Camiling Tarlac ng aking may bahay. At uh, katatapos ko lang maglakad, nandito po ako ngayon sa harapan ng aming ancestral home sa Barangay Imelda, ha, Apo Esquivel, Jaen, Nueva Ecija. Yan po ay uh, ang aming uh, garden na kung saan uh, gaganapin ang aming uh, mini uh, reunion bukas, March twenty-nine, batch nineteen seventy-one, San Agustin Academy. Well, uh, babati lang po muna ako sa aking mga katropang uh, senior citizen uh, sa buong mundo. Nga, lalo na dito po sa Jaen, Nueva Ecija, na kung saan ay uh, marami na naman po akong uh, nakakalap na hindi naman marites, sabi mga bali-balita. Alam naman po ninyo sa Pilipinas, lalo na sa mga probinsya, lalo pa ganitong uh, eleksyon na. Ha? Umpisa na po ng uh, kampanya ng uh, local government. Nauna na po yung national, eh, yung mga senator at party list. Well, uh, sabi nga natin, bakbakan na naman, ano? Eh, dito po sa amin sa uh, Nueva Ecija, actually, umpisa natin sa probinsya. Siyempre, tatakbo na naman governor yung ating uh, kaibigan na uh, si Oyie Mallari. Uh, re-electionist po yan at sa governor. At sa pagka-congressman po, District four po yung sa amin eh, District four. Ay ang ating uh, niririspetong congressman, uh, Emeng Pascual. Ayan, ako, nakausap ko na nga nung uh, unang mga araw ko rito sa Jaen eh. Nagbigay siya ng, nagbibigay pala lagi ng medical mission yan. Kaya ako'y uh, masaya nung ma-meet ko siya. Kasama nga niya yun yung aking uh, uh, B F F na super kapitan. <laughs> Super kapitan dito sa Jaen, uh, presidente ng U M A C, uh, Larry Bagisa. Nako, Santo Tomas. Alang tatalo yan. Pinakamagandang barangay na tayong uh, Santo Tomas ngayon. Simply because of my friend uh, Larry Bagisa. At, ayan na. Sa pagka-alkalde, siyempre, sino po ba ang tatakbo ngayon? Uh, para bawiin at bigyan uli ng pag-asa ang aming bayang Jaen, Nueva Ecija, ang aking pamangkin, ayan, si Yorme Eboy Esquivel.
Ayan. At sana po, umpisa ngayon ng kampanya ay, uh, well, uh, tulungan natin siya sapagkat uh, sa tagal ng panahon hindi ko nauwi rito. Naku, eh, sorry po, hindi tayo uh, marunong magsinungaling as far as uh, politics is concerned, kahit pa po nung uh, uh, tayo ay nagsusulat pa dito sa Pilipinas. Although hindi naman ako tumitigil ng pagsusulat. Uh, sa Toronto, nagtayo nga tayong dyaryo, no, The Philippine Courier. Sumara lang yan nung uh, uh, COVID. Ayun, sapagkat wala na pong mga uh, nag-a-ads eh. Yun ang buhay namin, hindi namin binebente dyaryo doon. Dito, eh, meron na may pinagawang palengke. Nako, ang laki, ang ganda, pero hindi matapos-tapos. Sapagkat uh, balita ko nga, eh, two hundred fifty million daw yung naging uh, budget doon, naubusan ng pera, kaya hindi matapos dahil wala <laughs> ng budget. Eh, anong klase ba yun? Ha? Super grocery ba yung <laughs> palengke? Nak ng dragon? I don't know. At uh, ang dami pa pong lubak-lubak na karsada rito eh. Andong kapanahunan na Insan Tony Esquivel, yung pong uh, mayor na ama ng aking pamangking si Yorme Eboy Esquivel. Naku, wala kang makitang lubak eh. Ha? At saka doon nagtapos ang palatuntunan. Sabi nga ng aking abay uh, Jose Pempe Rizal Culyado, na siya pong M C lagi ah, ng ating uh, Yorme Esquivel. Ah, Ebo yan. Ah. Ah, eh sabi nga niya, maganda naman ang nangyayari sa kabukiran noon na kapanahunan nga ni Yorme Tony Esquivel, si Insan Tony. Pero ngayon, eh, nung araw eh, daming mga hindi maalis yun, yung uh, uh, hiraman ng kalabaw, baka, hiramang walang solian. <laughs> Nakapulot ka ng tali, may duktong na <laughs> baka at kalabaw, di na bumabalik, naubos na lahat yan. Ha? Sa kapanahonan ni Tony Esquivel. Ha? Pinalayo siya sa Jaen, ika nga natin. Ano. Pero, ewan ko, may mga nagbabalita na ang pangangampanya raw ng kanyang kalaban na anak yata nga nung three-termer na mayor. Ha? Yung mayor po kasi rito, tapos na rin yata yung term eh. Eh, eh ayoko naman pakialaman, hindi naman tayo marunong <laughs> manira ng, uh, dahil hindi ako nakikialam sa politika ngayon lang, sapagkat nakita ko ang uh, hindi tamang nangyayari sa aking bayan dito sa Jaen na Nueva Ecija. Dito ako pinanganak. Uh, kaming lahat na pitong magkakapatid. Ha? Apat na po sa, o apat na, o tatlo na ang namayapa. Yung panganay namin, si Kuya Bensi, tapos si Congressman John Datol ng Senior Citizen Party List, tapos si Ating Jerty.
Ayan, eh, sayang nga lang, maagang uh, nakipag-kasundo uh, kay Lord Jesus Christ yung ating <clears throat> Dikong Jun Datol na congressman nga ng Senior Citizen Party List. Eh, yun eh, sabi nila, ba't di ko tuloy? Ako po dual citizen ako. I'm a Canadian and a Filipino. Eh, kaya ko po ginawa naman yun. Eh, napakaganda po ng uh, uh, programa ng Canada, lalo na sa kalusugan o health problem ah, ng mga ba, handom po. Ako po ay dala, eh, na hospital na ron. Doon ako, eh, huwag na po natin, sa, sa ibang issue na po natin yon. Napag-usapan yung ganda ng buhay sa Canada. Ang sa akin lang po, yung nangyayari ngayon, umpisa na ng uh, campaign. Malalaman niyo po ang gaganda ng mga uh, programa, plataforma ng aking pamangking si Yorme Eboy Esquivel. Ah, nakausap ko na po siya twice na at uh, nakita ko po ang ganda ng kanyang uh, binabalak sa Jaen. Balak, isa sa pinakamalaking balak niyan eh. Yung pagsasaayos ng palengke, tatapos. Ako, two hundred fifty million, hindi matapos ta. Ang natapos yung pera, <laughs> yung palengke. Nakatiwangwang nak ng dragon kasendang. Ayan, sabi ko nga. Well, uh, yung po muna ang ating babanggitin dito. Ha? Eh, isa lang po ang babanggitin ko pa. Huwag niyo pong kalilimutan. Ha? Umpisa ng uh, kampanya ngayon, maririnig niyo sa buong Jaen umaalingaw ang boses ng ating Abay, Abay Jose Rizal Collado, si Pempe. <laughs> Simple Pempe. Well, eh, papaalam muna ako, babalik agad ako. Ha? Eh, tayo uh, medyo uh, naglakad, pinawisan. Kaya naman itsura ng Mon Datol. Eh, talaga hindi pa naghihilamos, <laughs> naglakad muna. Maganda po ang araw dito ngayon sa Jaen Nueva Ecija. Again, binabati ko pong lahat ng aking mga katropa pips na seniors. Ha? At kita-kita po tayo, batch nineteen seventy-one, bukas. Ayan, uh, dito po sa aming tahanan. Ha? Okay, signing off, Mon Datol Order. Maraming salamat po. Magpapatuloy po uli. Ha, bukas ang ating uh, uh, talakayan, ika nga, Datol Order. At sana po kahit papano, ha? Eh, handito ko, travelog ko ngayon sa na Pilipinas after uh, more than eight years na wala ako. Please like, share, and subscribe naman. At siya nga pala, huling panawagan yung pong mga uh, D D S, sabi nga, no? Yung nagbabalak na zero money remittance, ha, ng mga taga-Europe o Croatia in particular. Eh, bakit naman yung gagawin yun? Eh, in support of uh, dating Pangulong Digong Duterte na nasa The Hague ngayon?
Eh, ang tingin ko po rito, ha, dahil naging kaibigan ko rin si Digong Duterte noong nineteen eighty-nine na nagte-taping po kami ng ABAP G M A Go for Gold. Kami ni uh, Congressman Manny Lopez, babalik yan sa District one. Kami ni Partner Ron de los Reyes, na ngayon po ay meron pang P T V four Motoring Today. Mga thirty-five years na yata yung programa mo, ha, Partner Ron. Ha? At ito po, si Mon Datol, eh, yung aming uh, ABAP G M A Go for Gold na yun, eh, tagal na inabot niyan. Ha? Eh noon eh, binoto pa nga namin. Ako, binoto ko si Rody Duterte. Eh. Hindi ko alam na itutuloy yata niya yung mga sinasabi niya nung araw ng mayor siya na galit siya sa drugs. Eh, nangyari po yata, eh, sa, ito official record, more than six thousand ang namatay. Ngayon po ay uh, napakarami, napakarami pong mga inulila. Yung iba nga po, hindi natin malaman eh, talagang hindi raw uh, mga user man lang o addict or what. Eh, bigyan natin ng katarungan yon. Huwag naman po natin habang buhay na sasabihin ngayon, ngayong panahon to. Ha? Ang, ang uh, biktima raw ng hustisya ay ang dating Pangulong Digong Duterte. Paano magiging biktima yan ng unjust, ano ba yan? Hustisya. Eh, paano naman yung more hustisya sa more than six thousand na, na biktima ng uh, Operation Tokhang o E J K? Let the, ba, bayaan po natin ang batas ang humusga dyan. Ha? Bayaan natin yung mga zero remittance money, eh, tuloy niyo kung gusto niyo. Sino bang <clears throat> magiging nganga? Ika nga, sino magugutom? Si Bongbong Marcos ba at ang kanyang kabinete? Hindi po, yung pamilya niyo ang magugutom. Ah, kapag hindi kayo nagpadala ng pera sa kanila. Ha? Eh, sorry po, pero uh, nagsasabi lang tayo ng mga katotohanan dito, kamukha ng ginagawa ng ating kaibigan retired uh, P, uh, P N P General Chris Maralit ng Baltimore. Ako ay sinusuporta ko yung laging nilalabas ng uh, ating kaibigang General Chris Mar- Maralit po. Retired General yan. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Magkarinig at magkakitaan tayong muli uh, bukas. Magandang umaga, Pilipinas, Jaen Nueva Ecija, in particular, Datol Order signing off.